Ayan, nakapasyal sila oh, sasakay. Ayan. Oh. Hello ate. Ang ganda ng sakay nyo ah. Yun. Pwedeng sumakay dyan. Ayan. ten real lang isang tao. Ikot-ikutin mo lang yan. Ayan, yung isa babalik na naman. Ayun. Ganun lang. Tapos, balik-balik lang sila. Oh, happy yung dalawa, oh. Ay, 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 ay. Tay kayo. Yari kayo sa asawa nyo. Ayan, nagkita kayo dito sa mall, ha. Teka. Hindi, mag-asawa yan. O kaya mag-boy, girlfriend. Uy, si ate, oh. Ah, nakaano sila. Ah. Ayun, ganun lang, mga love. Ah, galing. Pasyal-pasyal. Yun pa, isa pa, isa pa, isa pa. Pero okay na yan, tama na yan. Mm. Umaandar siya, oh. Tahimik lang. Wala siyang motor. Siguro tahimik yung motor niya. Ah, ayan. Ah, tingin siya sa ate, oh. Ayan ang driver. Yan na. Okay.